Dito po ng aming pagniniyog.
Ang ano mo sabihin ko, malawak ay kuya. Taas ko. Taas ko ay.
Ay!
Punta na rin. Dahil mas dito din. Yung aking hindi ko madali. Ito mo, yung tilbong, alaki. Yun na, naroon. Yung tilbong na, ya inog ko na. Eh, ito na ulit. At nahaba ba ako sa pa?
Ito na kay Buga.
Diba?
Para di mababaw yun, ano? Dadaan ako din kay Eddie. Nakabalagtas din sa spring. Lapit-lapit. Nagsabi ba, pinagbalihin mo, ano?
Hmm. May tanim na, weather mo.
Alin?
Buga. Tanim ba? Meron na.
Parang din mo doon.
Ay, yung dulo.
Kahapon.
Tatawa, mataas.
Oh. Putol mo na yung mga blade, ano? Ay, saka lang yung mga matas.
Ay, ang dami ko.
Ay, sa mo. Parang biro ko nilip pa kanina eh. Kiluskus ko ng tubuan.
Alis din.
Tanggal na, makati-kati pa rin. Ay, may nakatangay pa naman iso na, hindi pa kakabog.
Oo nga.
Ayan.
Kaya ako hina nung pagkakasuklot.
Ya, yun, Duterte. Ah, pagkadami pala noon na pinangat ko. Yan oh.
Eh, eh.
Ay, ano sakit.
Kaya mahina yung suklot. Babago.
Yan eh, oy, ini.
Babaguhin ko. Pilipit.
Ay, ano, maganda sa ito.
Dami ano. Kabayo naman.
Ano, kuya?
Hmm.
I iyak ang magmumura. Ano yung mga kayat?
Tama. Kabayo.
Ha?
Baba.
Ay, arnadaanan ko yan. Sakit.
Babaguhin ko ang ano na rin. Pilipit ba?
Dapat na yan ay sa lang pandun ay sa pala doon ay.
Isa ng isa, putol nga ho ari.
Ang mahaba.
Okay, dar mo.
Wala din pa, batak daw muna. Itutuwid eh. Hindi mo patama ng maganda.
Mm.
Batakan mo, batak.
Mm.
Teka.
Kasi ko kahapon naantay ako ni Kalabaw. Kasabit na yung isa.
Mm.
Hindi, suksok eh. Teka, teka, sisila, sisilipin mo na bago talian na eh. Paano nga ba ito? Ito, ipihit ng kaunti. Piti, piti.
Mm.
Wala, pilipit. Batak ka muna, batak, batak. Batak, bunot, bunot. Bunot, bunot.
Mm.
Hindi daw, oo, oh, wala.
Mm.
Yan, yan, baka yan na. Teka, teka, teka.
Mm.
Ah, ito na nga.
Yan.
Alam mo yung pagkakakunat.
Taltal mo, taltal eh.
Ay, ayos ito.
Kapagkadami dito eh, nadaan aring ko ano. Aring, ano pangalan rin? Nanate, sa liig. Ba, ano pagkaganito ito?
Kabayo pa ata.
Kabayo, pagka naman sa kabayo ko.
Tapon mo lang kabayo.
Tamo naman ay oh. Gagabato ng bilyar ay.
Wah, putang ano yan.
Parang aray maraming aray, mahina ang bunga, mga ano.
Lugi sa four kilo.
Ah, eh, ito nga.
Wala pa suso din eh.
<laughs>
Ah.
Wala pa suso.
Ah, malaki. <laughs> Pati alangan, laglag.
Oo.
Alden.
Yan, ano yun?
Alden.
Ha?
Nagtatasan.
Alin na yun? Kawit, yung barko.
<laughs>
Isa rin.
Alam ko hindi mga gulay.
Yun pa rin ay.
Imbarne, Imbarne.
Yung barko.
Saan ba ka? Imbarne.
Ah.
Oh, teka, teka.
Ari kaya, <laughs> mura na rin ano.
Baka. Huwag na.
Testing mo isa.
Alangan.
Ay, ay daw.
Ah, good.
Tayo.
Tumarang ah.
Tumara.
Oo.
Tumarang ah.
Oo nga.
Pare niya, pag tumarang.
Ay, bola. Ah, diretso tapas siya pag nalaglag.
Baka tapasan mo bagsakan.
Hindi, wala.
Hindi.
Sabi niya.
Sala pa rin. Kahapon ba maganda? Ay.
Us-us yan. Oh. Diretso din.
Ah, nahubo ba?
Hindi, wala.
Wala sa gigil.
Huwag. Basta magigilin ng ganito. Matatanggal ang halabas yan, oh. Ah, ah.
Good.
Nadagumok.
<laughs> Good ah.
Very, very bad.
Ay, good ah.
Tingnan mo ako yung Duterte na rin pa. Ay, ay.
Ito ba?
Yun,
Wala nang magagawa na. Tatanggal ako ito, ano.
yun, wala.
Ano?
Oh, sa baba, baba. Yan, ah, pagkakate. Wala. Para nakabila mo eh.
Dami mo eh.
Damay ba? Ya, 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 ya. Kapal ng bunga, isang puno, oh. Parang timbunan na eh. Puro kabayo pa.
Ah.
Ako rin.
May, meron kang pupuntahan ngayon mamaya tanghali, ano?
Sino?
Ikaw?
Wala.
Akala ko may pupuntahan ka.
Sa amin lang ako. Pinulutang pulutan.
Meron po doon na hilulumbo ah.
Saan?
Pupuhagin mo.
Saan ba?
Pagkalaki.
Saan?
Naro sa kantuhan.
Arba.
Ay, ang laki kahapon nga ako nagtatabas sa ba? Laki.
Wala man tayong posporo. Meron.
Meron ako lighter.
Mamaya, ay, basa ako kaya ako.
Meron din ako.
Dadalhin mo.
Oo.
Ah, pagkalaki aba. Gasalukot. Buti nga't hindi ako nakagat. Ay, kung ako nakagat tayo.
Ay, sure pulutan yung mamaya.
Sabi na.
Ay, ay, quality nga na, atik mo ng ganun na.
Kaya nga ipaparo kanina, ang dami naman dito doon sa may pasalok. Ako nagbalik na. Tapos kumakain na, dalo doon.
Sabi ko sa'yo, si Kuya Darwin mamumuhag yan ay.
Kahapon pa lang may makakumuha. Parang pati si Giri, yung magkikibulba. May dala baka yung ulo ng baboy ulit, dala kasama.
Ay, dyan ba sa dampa?
Hindi, di oh. Kakaano sila doon. Kasawahan.
Ay, ang dami na isang bunga, isang puno ay. Oh, may kabayo naman.
Hmm.
Tapon nyo na yung kabayo.
Kung hindi kabayo ay ano kuya?
Hmm.
Ang lahat ko na rin oh.
Pero hindi naman lahat ata kabayo. Ano ka din? Pag nakaraan nyo magaling, tapon nyo na.
Sa labaw.
Papagod lang kayo.
Malabaw. <laughs>
Kinabayo.
Ah. May buhat doon. Ay, ako.
Ayan ay doon pagaling, kaya malalaki. Aring punong aray. Kaya nang balang pumili, ano?
Hmm. Hindi tayo talaga.
Hindi, may maliliit talaga dyan. Yari na naman, isang karga na, ano? Pagkatapos baka na rin, ano kanilo?
Hmm. Haga, di ka ko tinuod eh. Ano ito?
Ha?
Nakahiga ako sa amin eh. Balang si tatay mo. Oy.
Ha?
Natago sa sulok. Nanonood na ako. Mama. Gitli. Bangon tayo magiinom. Bangon.
Sige, sige. Ano ay gulo ko?
Bakit na naman mo kumakain? Nung tatabas na.
Sino?
Kumain.
Maagap lagi na. Naglasi sa phone.
Maagap si Amen, wag lang sisinti ay. <laughs>
Nagkakasipin tayo na.
Nasinti din yun, pag minsan.
Hindi, hindi.
<laughs> Pamana ni Jim, nasinti na lang.
Ay, magkano ba si Jim ngayon?
Papa.
Natututulog.
Gising na, nagkakape na eh. Nandun si pare ay, si parang Debit oh.
Sino na ron?
Parang Debit oh, J R.
Pag walang kagaya, hindi rin nadali sa ibon. Ah, kapalang Duterte oh. Ugasan ko.
Kasi.
Napapala ah.
Wari ko na may sabit ka na din. Ano ko, Nilo?
Huh?
Sabit ka na din eh.
Ay, wala. Sobra pa yan.
Mga kabayo nga ay.
Sabi sa kabayo.
Huwag mo na akong kadamihan.
Ay, nakasunod na rin.
Oo, kasarapan lang. One ano na rin naman ay. Kahapon para may nag-seventy ay. Kasarapan na yung one twenty-five.
Doon sa kabila, noon, pahuli, alat, saka lumaki, sabi ni Bambi. Ay, laki, lumaki, ano.
Ay, bubuhatin po namin <laughs> doon ay. Pinabubuhat namin sa sarili. Ay, ay, lagi na yan dyan, ah ah. Wag.
Bigat, ano. Yung matabang bilog, ano.
Mm.
Sabi, ay, laki, laki.
Kaya na magtatanggal ng balaybay.
<laughs> Si Balay.
Ah, dami ay. Yung dalawang puno lang.
Balay ba?
Anim na buwan naman ay.
Ano ba? Isang taon?
Mag-isang taon.
Over eh.
Ano, sampung ano.
Eh, isang puno lang yun, ay.
Dalawa po, kuha nila. Ari ao. Isang puno at ari. Ay, ari, kulang-kulang isang daang kilo.
Dalawang, dalawang puno. Ay, maka, maka isang ano sa akin, ano. Ay, nakakuha pa nga pala ako dyan. Ay, isang karga pala yan.
<laughs> Hindi na po naman tayo sa bandang Ilaya. Dati po ito'y palayan eh. Ah, dami rin bunga oh.
Nakita ko nung
Saging oh. Hinog na po yung saging oh, atin.
sabi ko.
Hinog na.
Hmm. Marin sa Abatan. Tordang Bicol ang tawag po din sa amin sa Abatan. Torda na Bicol. Hinog na, nahinog na. Maganda dito oh. Nauubos lang yung ano oh. Lugar-lugar na pala. Yan oh. Ito po ay may buto. Oh! Hinog na.
Yan.
Saging.
Bicol.
Saging binikol.
Ah, puta, ayos talaga Kuya Darmo.
Oo, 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 oh.
Eh, eh. Ano ba?
Ah, pagkadami Duterte.
Ano?
Hinog na oh, kanilo yun oh.
Ah, ako.
Ayaw mo ba?
Ako. Doon ako nakuha na sa Baguio kay Uming.
Oo, oh, meron nga sa dampa. O, tayo.
Nasa daan.
Mm-hmm.
Baka masaging nga sa dampa.
Mukha ng isa.
Okay, ayaw mo ba?
May saging nga sa dampa mo kanina.
Mm-hmm.
Yan, oh, wait, ang kate ay, oh. Yari, oh.
Ang dami nga.
Ayaw mo ba? Yung call din yun oh. Busog pa.
Kaya kaya ng bata sa bayan, yung ganyan.
Abay, da dati hindi mo tanda sa Ido. Binibili ah. Sa piso ah.
Oo.
Ano, Ido, ano? Yung nanay ni tatay ni Ate Ellen. Sa looban na call din.
Oo ah.
Ayun pala yung mabibili rin nga sa atin.
Yung nabilang ganyan ay.
Abay, pag nato kayo ng bata ay isa piso ah.